Step, the clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are
Isang makulimlim na tanghali, mga idol. Magpapatrol hunt tayo ulit, mga idol. Testing natin kung may madadali tayo ngayon sa araw na to. Ay, sa hapong to. Iba yung kasama natin, mga idol, na tagapulot. Nagpaiwan yung tagapulot natin. Napapagod daw. Ngayon, ito naman yung tagapulot natin, mga idol. Kaya sana makakadali tayo, mga idol, para ganahan naman siyang pumulot ngayon. Shoutout nga pala sa mga solid supporters, solid viewers, silent viewers, solid kaabangers. Sa lahat po ng subscribers po natin, maraming salamat po sa inyo. Sana kung magawi man kayo, sa mga magagawi pa lang po sa ating YouTube channel, pahit na rin po yung notification bell po natin. At paki-subscribe na rin po, like and share po, mga idol, kung gusto nyo. Okay, shoutout tayo mamaya, mga idol, pag mag-upload tayo. Kasi papunta pa lang tayo, mga idol. Okay, mga idol, isang magandang tanghali po sa atin lahat. Makulimlim na tanghali, mga idol. Stay tuned po, mga idol.
Wow, wow, wow! <laughs> Ngamin eh. Ngango.
Meron din sa mas malapit lang.
Nasaan? Kan. Bilisan mo.
Saan na siya? Okay. Hindi ko siya makita. Putam.
Kira kita jalan, kita tindakan na. Oh, ha? Ulo na samo naman kita.
Oo.
Okay, yan mga idol, yung update kay Nando sa araw ng Lunes, September 2021, 20:05 mga idol. Ayan. Maglimistulang dagat na naman dito sa ating, dito sa harap ng bahay ko mga idol. Ayan, sa kalsada. Yung crossing namin mga idol, nakukuha na. Nandun na, hindi na makatawid yung sasakyan mga idol. Nakapayong lang tayo para kukuha ng video ba. Yan, nagmistulang dagat na mga lods. Oh, lakas, lakas ng hangin mga katrigger. Super. Sus, lakas. Tinutulak yung payong mga idol. Oh. Dinig nyo naman. Lakas. Nakakatakot siya mga idol yung hangin niya. Kapayong lang tayo. So, dyan yung bahay ko mga lods. Tapos dito yung kapitbahay. Oh. Yan. Diyan yung tubig sa kanila mga lods. Lakas ng hangin mga lodi. Hindi na kayang tumawid talaga yung sasakyan. Okay mga lods, balik ako sa bahay. Lakas yung hangin.
2,000 years later.
Update tayo mga idol sa nangyayari ngayon dito sa amin. Wala, ayaw pang tumigil si bagyong Nando. Sa may kalsada. Wala na. Talagang wala na mga idol. Diyan na rin yung tubig sa mga bahay-bahay. Oh. Sa bahay ko, yan, papasok na rin yung tubig mga idol. Mas mataas pa ako sa metro sa kanila. Ilang meters yung mataas ako sa kanila. Pero yan, diyan na yung mga tao sa bahay ko. Wala. Yung sasakyan ko, nilipat ko na. Nandun na mga idol. Naki-park ako doon sa tabi ng gas station kasi mas mataas doon yung kubo natin. Mga idol, kahit tao, titirahin ko pa rin ito. September 24 mga idol. Lalim ng tubig.
Sa tabing kalsada. Okay, mga idol, pasok tayo kasi malakas yung hangin pa rin. Okay, mga idol, dito sa likod ng bahay ko, wala. Talagang wala, mga idol. Talaga dito sa likod ng bahay ko to, mga idol. Yan yung tubig, oh. Oh. Oh, dito yung dalawa sa likod, mga idol, kasi hindi pwede sa loob ng bahay yung mga bigas. Oh, yung mini pool ng anak ko, mga idol, oh. Dito, oh. Talaga wala pa, mga idol. Dito sa may kuwan namin, likod. Oh, lakas. Oh, dyan yung tubig, mga idol, oh. Oh. Sa likod ng pader namin. Lalim. Oh. Wala talaga, mga idol. Hindi pa rin nakaligtas kay Bagyong Nando to, mga idol. Yung mga bahay, oh. Diyan sila, mga idol, oh. Yung mga bahay na yan, oh.